Viral ulit ang mga personalidad na sina Paulo Avelino at Kim Chiu, lalo na si Kim dahil sa pagbibigay niya ng isang mamahaling relo kay Paulo Avelino. Sa isang panayam, ibinahagi ni Kim Chiu ang kanyang pagbibigay ng regalo kay Paulo Avelino, na aniya'y bukal sa kanyang puso bilang pasasalamat sa mga oras na iyon. Sinabi niya na lubos niyang pinahahalagahan ang presensya ni Paulo sa kanyang buhay, na nagbibigay sa kanya ng lakas at kasiyahan sa kanyang mga paglalakbay. Sa mga sandaling iyon, nararamdaman daw ni Kim ang pangangailangan ng isang kaibigan na maasahan sa mga oras na gusto niyang lalo pang maging masaya ang mga pakikipagsapalaran sa buhay. Sa kabilang banda ay nagpasalamat si Paulo Avelino sa aktres sa pagbibigay ng regalo at sa pagkilala sa kanyang pagmamahal at suporta. Pinahalagahan niya ang simpleng gesture na ito mula kay Kim, na nagpapakita ng kanyang tunay na pagkakaibigan at pagmamalasakit. Ang kanilang samahan ay patuloy na pinag-uusapan sa social media, kung saan napapansin ang kanilang matatag na pagkakaibigan at suporta sa isa't isa. Hindi lang sila mga kilalang personalidad sa industriya ng showbiz, kundi mga tunay na kaibigan na nagtataguyod ng isa't isa sa kabila ng kanilang mga pagsubok at tagumpay. Si Paulo Avelino ay kilala sa kanyang mga mahuhusay na pagganap sa mga pelikula at palabas sa telebisyon, habang si Kim Chiu naman ay patuloy na pinapasaya ang mga manonood sa kanyang mga proyekto sa pelikula at telebisyon. Sa paglipas ng panahon, hindi lang ang kanilang mga karera ang nagpapatibay sa kanilang mga pagkakaibigan, kundi pati na rin ang kanilang pagkakaroon ng mga espesyal na pagkakataon na magbahagi ng kasiyahan at suporta sa isa't isa. Bukod sa kanilang mga individual na tagumpay sa showbiz, ipinapakita rin nila ang kahalagahan ng tunay na pagkakaibigan at pagtutulungan sa kabila ng mga hamon ng kanilang mga propesyonal na buhay. Ito ang nagpapatibay ng kanilang samahan, na mas lalong nagiging matibay at makulay sa bawat yugto ng kanilang mga buhay. Sa pagtatapos, hindi lang sa kanilang mga nagaganap na proyekto at personal na buhay sila kilala, kundi sa kanilang mga pagkakaibigan at pagmamahal sa isa't isa. Ang pagbibigay ni Kim ng regalo kay Paulo ay isang patunay ng kanyang pagpapahalaga at pagkilala sa kanyang mga pagpapakita ng suporta at pagmamahal sa kanyang buhay. Sa ganitong paraan, patuloy na pinapakita nina Paulo Avelino at Kim Chiu ang halaga ng pagkakaibigan at suporta sa isa't isa, na nagbibigay inspirasyon at nagpapalakas sa kanilang mga tagahanga at mga kaibigan sa industriya ng showbiz at maging sa kanilang personal na buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?